Oh, mga idol. So mamista kami nanay ni Migo Junel mga idol, no. So dire sa may Villa mga idol, ano din ni idol ang barangay nila de?
<laughs>
Santa Cruz Villa mga idol, no. Kasama ko si Idol Vlogger uh, Lola Kits.
Burdokoy. Nulak.
Yan. Lola Kits Line, no.
Na iya.
Woo, woo, Lola Kits Line.
Ay siya.
So pasulod kami dito sa may compound ni balay ni Cap Junel, ah.
Kapyonel.
Cap Junel mga idol, no.
Kapitan, kapitan.
Mm. So ginasubay din namo ng dalan mga idol. So amo ning dalan ni Cap Junel mga idol, no. So makita mo na yung mga lawak yung uh, palaisdaan mga idol, no, na diyan na yung mga idol, no.
Punong, punungan, punungan na.
Punungan ni Cap Junel. Na tanan na makita mo di mga idol, mga tanan na mga damo-damo iyan na. No, lapad-lapad yung mga kadamuhan, no, na.
Amo ni ang kadutaan niya.
So amo na yung delikado mga idol, oh, ang wiring.
<laughs> Kurente, iya mo ni.
<laughs>
<laughs> Iya mo ni mahuwa maring ni.
So amo na yung delikado mga idol ang wiring niyo.
<laughs> Wiring kay pwede malabot.
So kung gusto mo mangimatay ka, pwede mo kulay open wire, oh. So open wire mga idol, oh.
<laughs> Yung puta ginaimuha ang jumping.
So open wire ni mga idol. <laughs> So mga punong na da mga idol, no, punungan.
Bangros tilapia.
So <laughs> so kita nyo to mga open wire mga idol, no. Oh, delikado to mga idol.
Oh, oh, pito, pito. Bangros tilapia din gina ano di.
Oo. So kita mo mga open wire mga idol, oh, na sulod na to.
Gina-harvest.
So amo na di ang balay ni Junel, no. Puro open wire. O mga punungan na da mga idol, oh, na kita mo na punungan, no.
Ay, butang sa inyo no.
So punungan na ni Junel, oh, mga basura da mga idol, no. So diretso diretso lang kami mga idol, ah. So mga ano guro mga mga thirty meters, ah. <laughs>
thirty meter.
Alin sa gwa guro mga idol, mga mga estimated ko mga idol guro mga mga one hundred meters, no.
one hundred meter.
Oh, so mga one hundred meters mga idol, no. So sulod-sulod pa tong ila balay mga idol. Guro ang balay guro ano mga idol, no. Haunted house na da mga idol, no. So kung gusto niyo mga ghost hunting, kadto lang mo sa balay ni Junel, no. So may mga ano to siya, may mga engkanto, White Lady, ano pa, Capri, uh, ano, uh, mga duwende, no. Du duro to sila balay mga idol mo. Mga engkanto, duwende, tanan na nga engkanto, ara tanan sa balay nila mga idol. So kung gusto niyo makadto, katuan niyo lang di sa, sa may sa ano, Santa Cruz Villa, no. So ang iya kapunungan, no, na labad-labad ya punong mga idol, no.
Makaon ta tilapia kag bangros.
So ang kuryente ni Junel mga idol araw. Muna yang wiring mga idol, oh. Laba-laba, oh, kita nyo na. Laba-laba kuryente mga idol, oh. Basta na gito sa punta-punta. Grabe.
Puta mo, sobra dua kilometro ko ni.
Guro sa kuryente lang uh, idol guro, isa na kabalay guro nga biliya. Oo.
Sana nakabalay ang bili sa isaya ka kurente. So alay ito sa punta-punta gito. Badlapa anaan.
Hindi ka kurinti
So lapala lapad-lapad din ang niya nga kurente way di kontador sa sulod mga idol mo na oh.
<laughs> Wala gali. Ato na lang ato na lang gwa kurinti lang di.
Lapad. Tutanan sa sulod oh. Tayo na mga idol oh, punong na mga idol oh, punong na daw.
Kurinti lang di kani. Ato guro to guro ila mo kung sa gwa no. Ba wala ba.
Hmm. Wala ba oh, punong hindi, hindi na punong mga idol.
Puno.
So kalog na mga idol mo no. Hindi na niya punong mga idol. So kita mo daw mga punungan mga idol no. Ano ba to, ano na punungan? Guro ano na daw guro ang tilapia kag ano, bangros no.
Bangros ah.
So tilapia kag bangros na da mga idol.
Mas may harap mga puyo dag mga palo-palo ah.
Oh. So ang karsada di alin sa gwa mga idol no. Uh, ano na ang cut na no. Dire hindi na simentado mga idol. So ang ang simentado dito lang sa dampi sa unan mga idol. So hindi na simentado no na niya. Oh.
Uy, ito na. Ato nang lupok.
Ito na. Uh, hindi na ni simentado mga idol. Rough road na mga idol. Dito lang hasta ang simentado nila, no.
Laba mo, laba.
So sulod-sulod pa nila mga balay. Rough road na ni mga idol no. Oh, rough road no.
Wala nila matapos si Kapitan to.
Wala matapos mga idol kay wala budget no.
Wala ba ni Mayor?
Wala budget mayor. So si Kapitan Junel uh, siya lang na bala mag uh, simento.
Follow up kay Mayor.
Eh mayor no, siya lang na mapalo up. So layo-layo pa. Siguro mga thirty, thirty metros pa mga idol ah.
Siya di si Kagawad no? Kagawad Donald.
Mga thirty metros pa mga idol. So uh, si Kagawa Donald buta uh, na balay mga idol no.
Kagawad Donald ba siya ra?
So ara mga idol punong pa no. So grabe di ang kurente, laba-laba di kurente mga idol. Malay sa gwa git mga idol ang kurente mo. Hmm, punong na daw. Punungan. Punungan na daw mga idol, punungan.
Punong, punong.
So kung mamista ka mga idol, kung di ka sanay maglakat, di ka na lang mamista mga idol. Kay alin sa gwa pakadto sila siguro pudpud ni mo smagol. <laughs>
Magulo ba lang di dili ko na. Mga diyo.
Then di ato pa to spiyak.
Mga diyo, diyo. Ano ba eh? Doon mo monitor doon sa nigat doon.
Di na da mo.
Ba't yung sa nigat nginom na ako, sukat sa to, no?
Ito pa to.
Yan yung kurinti niyo to.
Di.
Ibol.
Tapiyak na to balay ni Junel. Walang balay ni Junel hindi mo makita.
Wala na daw.
Di na. So grabe, no?
Puro manukan na rin siya.
Ano na daw? Punong. No, grabe yung punungan, no.
Puro manukan na.
Punungan na daw. Ah.
Paklan nyo kidra.
So sulod-sulod.
Paklito na eh.
Sulod-sulod pa ya balay mga idol. So lulayo na lakat daw sa subong wala pa ta kalabot sa balay.
Puta ba si Lapaw na saya?
Di may na ano ko daw na.
May tara patandaan.
Oh, ang balay.
Ato ka sinigat mo.
Oh.
Ari na, ari na mapunong, kalabot ni sa ano.
Ano di balay yung?
Ari na punong, kalabot ni sa agwa.
Ara puno na punungan na tanan. So, are na kami idol, are na di balay ah.
Tawag ni ano ano tawag ni sa ano niyo? Sa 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 kahoy niyo.
Are na talandaan mo, mo nang talandaan mong balay ni Junel.
Ah, di dire sulod na.
No.
Ari na.
So, are na kami di sa balay ni Junel mga idol.
Eh, kapitan, kapitan.
So, masulod na ta di mga idol ah.
Kami sa balay ni kapitan.
So, masulod-sulod na ta sa balay ni Junel mga idol. So, lapit na lang. Mga thirty minutos pa mga idol. Mga twenty minutos pa mga idol ah. So, are na kami mga idol. Oh. Muna ning balay ni Junel mga idol. Na,
Kapitan Junel, ari na, amo na ni. Amo na yung mga serbisyo ni Kapitan Junel, oh.
na, amo ning.
Mga motor, na amo na, amo na serbisyo. Mga idol, amo na serbisyo ni Kapitan Junel, oh. Mga motor.